Bakit uh, two hundred na lang yan?
Wala eh.
Dati dalawang libo, ba't two hundred na lang?
Eh? Eh, pwede ba cash in?
Pwede po. Magkano po?
Isang libo po, isang libo.
Isang libo.
Opo.
Hmm.
Yan. Send, send mo agad ate ha.
Ano, ano number?
Kasi, nasa inyo po yung number ah, nakapag-cash in ako.
Ah, sige, sige, sige.
Ano?
Ah, sige.
Magandang bigayan ngayon te.
Eh.
O, papalabalutuin kita mamaya pag nanalo ko ha.
Gege.
Okay, thank you po. Bawi ako, babawi. Babawi ako. Te.
Oh, ba't di kayo lakad?
Eh, iniwanan ko na po yung motor ko, malapit lang naman.
Hmm.
Pa-cash in ulit ako.
Cash in ulit?
Ah, pwede pa, pabili na rin ng isang sardinas.
Sardinas.
Ah, bawas nyo na lang po dyan yung, ah, ah, bawas na lang ako.
Oo, oh, babawas ko sa isang do.
Babawi po ako.
Sige.
Okay. Send nyo po agad ah.
Oo.
Yes. Te, paka-shout po ako.
Hoy. Magkano?
One po. Two four po.
Two four, aba.
Opo.
Nalo ka?
Two four. Opo, gawin nyo na lang two three.
Two three, oh, sige.
O, balato ko na lang yung isang daan sa inyo. Inyo na lang isang daan.
Yun, ba, salamat ah.
Yan.
Nga.
Okay.
Sa two, one, two, three. Oh, two, three.
Yan, two three. <laughs> Ha, thank you. <laughs> Ayos, maganda tayo yung bigayan ngayon.
Bo.
Oo. Tapos, teka. To. To, to.
Ge, ge, ge.
Okay.
Ge, iyon na yan. Tama, may balato naman ako.
Akin na lang.
Oo.
<laughs> Okay. Thank you, te.
Ge, salamat.
Thank you, thank you. Yeah. Te, babawi ako.
Ba, bakit? Ano to?
Pakasin po ulit ako.
Cash in?
Opo.
Palaki ng palaki ah.
Dalawang libo, tapos, bali, hindi pa ako kumakain ng tanghalian, te.
Dalawang libo. Hmm.
Yun, sardinas. Yung sardinas, te.
Sardinas ulit?
O, masarap yan eh. Yan.
Wala.
Yan.
Dalawang libo taya, ulam sardinas.
O, uh, bali, ikaltas nyo na lang po dyan sa two K.
Ge, ge.
Ano? Yan. Sasad nyo agad ah, para makabawi ako.
Oo, oo.
Okay. Te.
Oy.
Pakasin po ako.
Magkano?
two hundred po. two hundred.
Bakit uh, two hundred na lang yan?
Wala eh.
Dati dalawang libo, ba't two hundred na lang?
Nakakuan.
Talo.
Talo te.
Talo. Mm-hmm.
Tapos,
Kumain ka na.
upo, sardinas kanina eh.
Sardinas na naman.
Upo, sardinas. Pwede, kape po, kape.
Gege.
Yan. Kaltas nyo na lang po dyan ha.
Kakaltas ko dito sa two hundred ah.
Okay. Kukuha na po ako, kukuha na ako.
one eighty na lang. Gege.
Yan. Sesend nyo po agad ha, baka makakabawi ako ha.
Oo, sasend ko.
Okay, thank you te.
Te,
Hoy.
di ba nagtitinda po kayo ng diaper?
Oo.
Ano, bali, baka pwede kong ibenta sa inyo to. Three, oh, three hundred ang bili ko dito.
Ibebenta mo?
Pwede.
Aba, hindi ka di kayo may baby.
Ayun na, naibawas ko na dito eh. three hundred eh, bawasan nyo na lang ang presyo.
Ano?
three hundred.
three hundred eh. Kamahal naman. Ipapaninda ko. Wala akong tubo. two hundred.
Ay, kayo po ay.
Kukunin ko two hundred.
two hundred. Pwede two hundred ten, two hundred ten.
two hundred lang. two hundred lang bigayan eh.
O sige te. Tapos,
Titinda ko pa to eh. Hmm. Oo, kakasin ko.
eh, kuha nyo na lang sa number ko ha.
Oo.
Okay, sige. Hintay ko agad na ha, Sergio.
Oo.
Te, te.
Oy. Oh.
May hawot po kayo?
Hawot meron.
O, tayo.
Oo, meron.
Pwede po makautang.
Naku, hindi kami nagpapautang.
Te, utang lang ako kasi babayaran ko na lang sa isang araw pag na, pagdating ng sahod ko.
Oh. Ay, naku, kahirap niya. Narinig ko na yan.
Pwede makapo na lang ako, wala na akong ulam.
Utang. Alay, hindi ba bawal ang utang sa amin.
Ano ba yun?
At ang hirap maningil.
O, sige te.
Sugal ka ng sugal ay.